Abala na ang mga miyembro ng Iglesia Ni Cristo sa South Cotabato sa paghahanda para sa gagawin lingap sa mamamayan sa Barangay Danlag, Bayan ng Tampakan. Ang lingap ay gagawin sa Enero at trenta. May report si Ronnie Del Rosario.
Daang-daang sako ng bigas ang dumating sa mga compound ng Iglesia Ni Cristo na siyang ililingap sa mga kababayan nating lumad sa dako ng Barangay Danlag, bayan ng Tampakan, South Cotabato. Ito ay sasagawa sa darating na Enero at trenta, dos mil disisais na ayon sa aming source ay pangungunahan ng kapatid na Glicerio B. Santos Junior ang lingap sa mamamayan sa nasabing lugar. Hindi magkamayaw sa pagre-repack ng bigas sa mga miyembro ng Iglesia Ni Cristo sa dakong ito. Kahit na sila ay nakaramdam ng init at pagod, ay masaya pa rin sila na gumagawa pagkat ayon sa kanila ay kaligayahan nila na sa pamamagitan nito ay makapag-ambag sila ng kahit konting tulong at sa pakikisa nila sa pamamahala ng Iglesia Ni Cristo. Samantala, dumating naman ang ilang mga units ng sasakyan sa compound ng Iglesia Ni Cristo sa Koronadal City, gaya ng isang Hilux pickup, isang unit ng minibus, dalawang unit na jeep, limang unit ng motorsiklo, na ang lahat ng mga ito ay gagamitin sa pagmomonitor, pagsundo at paghatid sa mga trabahante sa binuksang eco-farming sa nasabing area at higit sa lahat ay gagamitin para sa paglilingkod sa Diyos. Yan muna ang kaganapan dito sa Koronadal City ukol sa gagawing lingap ng Iglesia Ni Cristo. Ako si Ronnie Del Rosario para sa Eagle News, I am one with twenty-five.